Tol, may kwento lang ako. Sabi daw ng mga matatanda, dito sa puno na to, to. Yan, yung puno na yan, marami nang sumubok at tanggalin yan. Kasi sa ilalim daw niyan, meron daw agimat na makukuha na itim na bato. Pag yun daw ay napasa iyo, lahat ng hilingin mo, mapapasayo. Kayamanan, gandang lalaki, talino, bibigay sa iyo. Yun din ang sinabi sa akin. Kung gusto ko daw lahat makuha yun, tanggalin lang daw ang puno na yan. Yan o. Pero ang sagot ko sa kanya, ba't di na lang kaya ikaw mag-angat ng puno na yan para maging pogi ka? Dadamay mo pa ako sa katarantaduhan mo. Kung sino man naman matanda nagsabi niyan, dalhin mo siya rito at siya ang mag-angat ng puno na yan. At hilingin niya, maging bata uli siya. Ha? At sabihin mo sa kanya, maghanap siya ng gagawin niya. Lintik, pati ako dadamay sa kalokohan niya. Nananahimik ako dito, sasabihan niyo ako ng ganyan. Anak na. Bahala kayo sa buhay ninyo. Dami-dami ko na problema, dadagdag niyo pa. Bahala kayo sa buhay niyo. <laughs>